Ngunit marami ang naniniwala na ang totoong layunin ng CERN ay ang magbukas ng portal upang tuluyang makapasok sa ating mundo ang mga masasamang espiritu, gaya ng ipinapakita nila sa atin sa mga palabas noon pa. At kitang-kita rin sa logo ng CERN ang mga numerong 666. Hindi pa sila nakontento sa weather at unseen realm dahil pati ang halaman, hayop at mga tao ay ginagawa nilang GMO o genetically modified organisms. Pansinin ang mga saging na ito. Alin kaya dito ang natural at alin ang GMO? Itong saging na nasa kanan ang GMO. Mas malaki ito at mas makinis kaysa sa natural na saging. Kaya usually ay ito ang madalas nating bilhin. Ngunit hindi mo ba alam na ang mga GMO foods ay may mga long-term side effects gaya ng toxicity, allergic reactions, antibiotic resistance, immunosuppression, cancer, at loss of nutrition? Ibig sabihin, maliban sa junk foods at processed foods, ay unti-unti rin nilang binabawasan ang populasyon sa pamamagitan ng mga artipisyal na pagkain. Sa mga hayop naman, ay marami na silang nagawang mga eksperimento kung saan pinaghahalo nila ang genes ng tao at ng mga hayop upang makagawa ng mga hybrid o chimera. Kaya na rin nilang di umano gumawa ng mga designer babies sa pamamagitan ng CRISPR technology, isang uri ng gene editing kung saan mapipili ng magulang ang magiging itsura ng kanyang baby.